Hi, good morning, good afternoon, good evening around the world. Mona Liza Asia Vlogger is here in El Nido. Ayan, hinintay natin si nanay kasi ano, bubuhatin daw sila. Bubuhatin nila si nanay. Ayun, ayun.
Aji bag ka nung naging katikalugong ni dati?
I don't know. Rice bag is in bangat.
Ay, di.
Masyadong malalaanin si Apam. Ayan. Hello, El Nido.
Hi, Tita.
Hello. Hi, sakay may.
Hi, Tim. Ang pinsan ko, si Frank. At yun din ang aking kilala ko kung saan galing bansa.
Africa.
Africa.
Japan yung nasa iyo?
Ay, Japan.
Ay, Japan. Ay, Japan.
Moshi, moshi, ano na eh.
Darang, you need mas tali like this, look. Tali. Nabati. Bye, Nanay! See you later! <laughs> Ayan kasi, nainggit na hindi sasama. Ala, naka-vlogger ako. Bagtit ka. Bye, Nanay! Ala, umiiyak na si Nanay, oh.
Nanay is crying now.
Oh, ayun, oh, magre-ready na sila. Hindi na sasama yan sa ano, sa Sargo. Every 2 years tayo uuwi from London, kaya hindi na yan sasama next time. Bahala siya. Ngayon lang at malakas-lakas pa. Eh, 83 na yan eh. Matandang yan. Gusto pa sasama. Bye, Nay! <laughs> Iiyak yan. Ayan, hinintay lang natin si nanay dahil yung magbubuhat sa kanya. So, ayan guys. Oh, grabeng init. Ayan, nasa El Nido tayo. Ano ba yung ano, gamit ng Igorota, yung abban? Yung abban, gamitin. Ayan guys.